Ayan. Laki, laki ng baha. Oh, ito. Lakas ng hangin. Ayan, oh, laki ng baha dito. Lakas ng hangin, oh. Ayan. Ayan. Na. Napakalalim na ng tubig. Ito yung ano, dito galing yung tubig. Malalim. Ayan, oh. Si Ronnie. Yung mga lodi dinaanan ng tubig. Galing sa may ito, umapaw na yung ilog. Ito, nagharang na kami ng yero dito kasi pumasok na yung tubig dito. Dito rin, yan. Napakalakas ng tubig. Ito yung ilog, oh, umapaw na dito. Yan, yung ilog, oh. Umapaw na yung ilog, dito dumaan. Napakalakas ng tubig. Ayan. Yung bakod natin, natumba na. Ayan. Kinain na ng tubig yung bakod. Ito, oh. Napakalakas. Ayan yung bakod natin, oh, natumba na. Ayan. Dito, malalim. Malalim pa rin yung tubig dito sa likod.